Kung kaunlaran ang siyang hangarin, magsama-samang tangkilikin. Si Jose Manalo ang piliin, dito sa halalan na darating. Ibang-iba si Mayor Jose Manalo, bawat sabihin, ginagawa. Lalo't sa paglilingkod ang pag-uusapan, Mayor Jose Manalo ang siyang number one. Hindi mapagsamantala.
So, ayun guys, napanood nyo po yung aking sariling version ng Mayor Jose Manalo Dance Challenge sa TikTok. Akala nyo vlogging lang ang talent ko, no? Hindi nyo alam, TikTokerist din ako, di ba? <laughs> Charot. O, pero anyway, talagang sobrang sumisikat na po yung ginagawa ni Mayor Jose dyan po sa Sugod Bahay sa EAT. Pati po sa TikTok ay sumisikat na. May nakikita ko iba-ibang mga dance challenge. Kumuha lang ako ng konti, tapos nilagyan ko ng sarili kong style. Parang mas masaya kasi parang ramdam na ramdam kasi yung gumaganon-ganon, 'di ba? So, pinagkuha-kuha ko lang. So, tingnan natin. Alam nyo yung ganyang trend, yung mga sayaw-sayaw na trend, magandang gawin niya sa iba't ibang lugar. Punta, kunyari, punta ka sa palengke, punta ka sa beach, punta ka sa BGC, tapos doon ka sasayaw, di ba? Pwedeng pwede. Parang yung ano, ting ting ting, di ba? <laughs> So, ganun lang yung mga dance challenge. Pero sa akin na, it only goes to show kung gaano ka-talented mag-isip yung pong creatives dyan po sa EAT na yung parang isang simpleng ano lang siya eh. Tingin ko hindi nga sinasadya yun, hindi nga pinaplano yan eh. Parang nung pagbalik ni Jose, di ba, from his vacation, o tapos nagkaroon sila ng skit na ganun, eh bumenta. So tinuloy-tuloy hanggang dun sa jingle, inunti-unti nila yung jingle. Di ba, parang konti-konti hanggang sa matapos yung jingle. Ngayong tapos na yung jingle, umiikot ngayon sila, nangangampanya. Tapos at the same time, nagbibigay ng magandang advice itong si Mayor Jose. Kumbaga ito ay all in good fun lang. Sa akin may mga iba na hinahaluan pa ng, hindi eh, basta let us enjoy yung pong itong parang comedy skit na ginawa ng isa sa mga talagang comedic genius ng ating bansa, si Jose Manalo. Alam nyo, para sa akin parang ano eh, parang medyo underappreciated pa nga itong si Jose. Yung level ni Jose, sobrang taas na dapat eh. Kasi isa siya talaga siya sa pinaka nakakatawa at pinaka mabilis mag-isip at talagang nagbibigay ng sobra-sobrang saya sa mga Pilipino araw-araw. Kaya Ayun, and of course, syempre, alam naman natin, Jowa Pao ang next in line para po pumalit sa TVJ in the future. Of course, ganoon naman talaga yung plano, sa kanila naman talaga nakaatang yung responsibilidad na yon. At I'm sure kayang-kaya po nilang gawin yan at kaya-kaya po nilang dalhin yan. Kahit saan mo sila dalhin, tingnan mo naman, oh, Mayor Jose, trend na naman, viral na naman, at yung dance challenge ay talagang nakakatawa. Gagawin ko yan sa iba't ibang lugar. Sayaw-sayaw tayo <laughs> ng ganon. Di ba? Nakakatawa, di ba? So, yun lang. Bukas po, wow mali, wow, wow mali, doble tama sa TV5. Panoorin po natin, Jose at Wally. They are taking over mula po kay Master Henyo, Joey De Leon. Si Joey De Leon, meron pa rin siyang gag show. Meron pa siyang prank show sa Net25, okay? Oh no, it's BO. It's Biro only. So, suportahan din natin yon. Basta anything from the Dabarkads, suportahan din po natin. Okay? So, syempre, nakita nyo yung kung paano na ipasa ng maayos ni Joey dito kay Jose at Wally itong Wow Mali. Sabi niya, basta kayo yung hahawak, wala akong problema, kampante yung loob ko. Ang ganda, di ba, pag maayos na turnover, maayos na ipapasa yung pong ganun, yung mga shows at yung mga tradisyon na talagang mahal ng mga Pilipino, di ba? At walang, kumbaga, walang bitterness, walang toxicity, walang, di ba? So hopefully po masettle na din yung problema sa EAT. Pero habang wala pa yung resolution doon sa problema sa Eat Bulaga, eh mag-enjoy muna tayo ng Kung Kaunlaran na siyang... Yan, kung mapansin nyo din doon sa video, eh medyo pumapayat tayo. <laughs> Okay, so since May, ang taba ko nung May eh. Mga 25 pounds yung pong na-lose po natin. So maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin, sa aking pagda-diet at yung aking iniinom na apple cider vinegar na capsule. Thank you, Best Shape. So thank you very much po kasi po yun yung iniinom ko at nakakatulong siya sa pagpapayat, exercise, tapos diet, o, di ba? Pwede na akong TikToker, sumataw-hataw. And hopefully, mas makalose pa ako ng weight kasi nga po, syempre habang tumatanda, yan, birthday ko sa Sunday, nagkakaedad tayo, syempre, kailangan naging mas healthy tayo. Eh, para makipagsabayan tayo doon sa mga sayaw. Pero anyway, thank you very much guys. See you po sa next video. Please support Models of Manila TV dito sa Facebook, sa YouTube, Models of Manila FM, sa TikTok, Models of Manila FM. Please support yung pong aking TikTokeris era. Pakita ko na lang din sa inyo since nandito na kayo. Okay? Tanggalin ko lang yung volume. Okay? Ah, ito, yung si Tito Sotto, celebration with ano. O, pero, save ko nga to. O, pero ito po yung aking TikTok, 2,500. O, di ba? Ah, yan yung sayaw.
O, yun yung sayaw ko, di ba? Kagagawa ko lang. Pinost ko kaagad, di ba? Oo. So, ayan. So, please support my TikTokerist era, Models of Manila FM. Thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Nood po tayo muna ng World Cup. Suportahan po natin yung Gilas, okay? See you po sa next video, guys. Bye-bye.